Magandang gabi mga kabos. Samahan niyo ako at magluluto tayo ng Lucky Me with malunggay. Hihimayin ko lang yung malunggay. Dahil mag-isa lang ako dito sa bahay. Ito lang ulamin natin, Lucky Me with malunggay. Kasi nandun sila sa Nasugbu, nag-swimming sila. Yan. Yan. Batiin ko pala ang aking pinsan, si Kuya Andoy. Yan. Richie Sampaga. Yan. Advance happy birthday sa iyo, Kuya Andoy. Yan. Enjoy po palagi at ingat po palagi sa biyahe. At sana marami pang blessing ang dumating sa inyo. Dahil napakabuti nyo. Ingat kayo dyan at enjoy kayo sa swimming, mga pinsan ko at yung mga kasama ko sa bahay.
O kaya, mahigpit na lang ipagbabawal yung aso. Ano kaya ang
Una. Patayin na natin mga kabos dahil luto na, di ba? Sarap.